Kulay blue. Ito.
Kulay blue.
Ah, blue ba to? Sky blue color.
Tapos mamaya red at saka green na naman.
Ayan. Kuha muna tayo ng ano, bali sample lang muna natin.
Sige.
Ayan. Gagawa tayo ng ano, isang kombinasyon muna. Tapos kakabit natin siya. Dapat paggupit natin bilog para maganda ikabit sa puno. Okay. Subok natin. Hindi. Kombinasyon natin. Tatlo. Mga tatlo.
Lapit mo sa camera yun.
Ay.
Yan, yan.
Tatlong kombinasyon. Ngayon, kabit natin nga.
Yan. Yan.
Ito natin. Ito yung pagkabit. Yan, pakita ko sa inyo. Makapag sa ano maayos kasi <laughs> may kalaban.
Yan, dito na.
Yan. Putulin natin. May kulay blue.
Yan, kulay blue na siya. Yan.
Wala blue. Meron man na yata. Mix color na.
Mix ko, yan. Maganda yung mix color.
Kung marami pang kulay sana ko lang, lagyan natin.
Maganda sana kung complete. Maraming kulay yan. Damihan siguro natin. Ano. May puti dapat. Pink. Saka ano, purple.
Puno sa garin ko na to. Mahirap pagkabit. <laughs>
Harap mo dito rin. Ano. Mamaya pagkatapos. Yun.
Mga sobra-sobrang wire, pinuputol natin yan. Para hindi maayos na.
Yan. Ayun, no?
Diba?
Ganyan yung gamit. Ganyan lang.
<laughs>
Sige. Tuloy lang.
Tuloy natin. Pwede man na mag, ano kayo, voice cover ko ulit. I-edit mo siya.
Maganda na kung may ano pa.
Pwede ka mag voice cover.
May white at saka tawag yun. Purple.
Kaya ano, mabilis ka gumupit. <laughs> Kasi madami yan.
Expert na.
Madami, madami yan. Ah, diba?
3 days.
<laughs>
Mga 3 days gina siya matapos, no?
3 days talaga yan. Mas matagal pagkabit nito eh. Ayan. Lalo na yung paggawa ng ano, magawa ng bonsai. Yan, tulad yan. May tutorial tayo niyan sunod, mapakita ko sa inyo.
Oo. Ito yun ang ginagamit mo.
Para makakuha rin kayo ng idea.
Ito lang yun.
Yan yung mga ginamit natin. Woolen thread tawag yan.
Woolen thread. Gunting.
Gunting. Tapos plies. Ito, yung gamit natin. Plies, tapos itong ano. Kasi hindi ka makakagawa niyan kung kulang ka sa gamit eh. Mahirapan ka.
Tapos ito.
Yan. Tuloy natin. Meron pa kasi yan dito. Ay. Ito, may lalagay ito eh. Mukhang ano ba? Hindi yata makakuha ng camera. Hindi, kahit hindi na ano, ikabit ko lang muna.
Sige.
Ganito talaga mahirap. <laughs> Hirap minsan ikabit.
Hirapan.
Para mo naman siyang tinatali. Para hindi lang mahulog. Saka dapat pag gagawa ka, malinis yung gawa. Para maganda tignan.
Yan.
Saka dapat paggawa mo matibay. Matibay yung pagkatali. Para hindi masira pag nagalaw.